Kapit na.
Pasyal muna tayo sa ating piggery.
Sa yung kambingan. Ini.
Ay, kambingan pala. Hi! Ay, malalaki ng aking mga mga bisiro. Mi! Mi! Busy ka dyan, Mi? Dahil pagkain ni Mimi. Hi, Esther! Hi, Lucas! Lucas! Uy! Yun eh, nandito si, ano, si Mia. Hi, Mia! Mia! Aba, si Esther. Ito si, ano. Uy, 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 uy.
Mas may, may ano.
Si Mia. Pares may labit.
Mas may lapit.
Ay, Suy Suy. Kain na, Suy. Uy, may feeder na sila. Hi, Jumbo. May feeder ka na. Ang ganda ng feeder niyo, ah. Punong-puno. Punong-puno ng grasya. <laughs> Uy. Hello. Hello. Hi. Malapit talaga si Suy Suy eh. Malapit talaga si Suy Suy. Bongbong. Hello, Bong. Uy. Hi, Da. Hi, Da. Uy, may feeder na si Sida. May feeder na si Mi, si Bibi. At si Mira. Oh. Hmm, ganda ng ano, no. Matipid pag may feeder. Wag ha.
Peter matipid-tipid.
Si Suy Suy yan. Hmm, Suy Suy.
Ah.
<laughs> Ano na yun, ha? Hmm. Feeder. Salamat sa tumulong kay Kuya May, si Iber tsaka si,
Yay.
si Glenn. Hindi nagpabayad. Tulong lang talaga. Maraming salamat sa inyong dalawa.